Alam nyo ba kung bakit diretsong nakatayo ang buntot ng pusa? Isa lamang yan sa mga sign language na tatalakayin natin ngayon. Baka hindi mo pa alam ang panghuli, kaya panoorin hanggang dulo. Tara! At simulan na agad natin sa number one. Madalas natin nakikita na ang pusa ay diretso ang buntot na nakataas kapag sila ay malapit sa kanilang pet owner. Ito ay sign language ng pusa na ipahayag sa kanyang amo na siya ay masaya, lalo na kapag sila ay magkasama. Isang kahulugan pa nito na sila ay friendly. Number two. Naranasan nyo na ba na akala natin ay kaagatin tayo ng pusa pero hindi pala? Ang fake bite ay sign language ng pusa na gusto nitong makipaglaro o makipagharutan sa atin, na minsan ay may kasama pa itong suntok at paghawak sa atin. Number three. Kapag nakita mo ang pusa ng ganito, isa lang ang ibig sabihin niyan. Sila ay relax. Sila ay nakahiga lamang na minsan ay maririnig natin sila na nagpupuring. Ito ay sign na alam nilang safe sila kapag kasama nila ang kanilang pet owner. Number four. Alam nyo ba na ang belly nila ay isa sa pinakaayaw nilang pahawak? Kaya kapag nakita mo ang pusa na bumabaligtad at pinapakita niya ang kanyang tiyan, ito ay sign na nagtitiwala siya sa iyo. Excited na ba kayo sa panglima? Mga ka-idol, may ibang sign language pa ba ang pusa nyo bukod sa mga sinabi ko? Kung meron man, i-comment nyo na yan para malaman din ng iba pa nating mga kaibigan ang iba pang mga sign language ng pusa. At huwag kalimutang mag-like dahil madami pa tayong mga videos na siguradong may matututunan kayo. Maraming salamat po mga ka-idol. At ito na ang number five. Alam nyo ba na ang pusa ay nagmimiyaw lamang sa tao at hindi sa kapwa nila pusa? Tama! Nagmimiyaw lamang ang baby cat sa kanilang mother kapag sila ay maliit pa. Pero kapag sila ay malaki na, sila ay nagmimiyaw lamang sa kanilang pet owner o sa mga tao para makipag-communicate. Madalas, ang kanilang pagmiyaw sa kanilang pet owner ay sign na gusto nilang kumain.